Ah, first time ko lang mga kagala na experience to. First time lang natin. Buti na lang nakaabot tayo kanina, hindi pa sila nakaalis. Parang piyesta din ng San Juan kasi nagbabasaan din sila. Ganun pala yun. Eh, ito kasi pantalan to eh. Sinundan pa nun mga kagala. Pantalan kasi yung puti na yung nakikita ninyo. Likod niyan bago tayok na. Abot lang daw din yung karakol na ginagawa natin ngayon. Yeah. Sino? Good morning mga kagala. Maulang umaga. Umulan kasi kagabi magdamag kaya madulas ngayon yung daan natin. Ito ngayon, nakikipagbuno tayo sa <laughs> sobrang tubig at putikang daan, masabaw. Ayan, susubukan natin ngayon mga kagalang humabol sa prosesyon sa tinatawag na kurakol sa Barangay Catabangan proper. Kasi piyesta ngayon, ngayon lang ulit nila maidadaos ang kanilang pagkukurakol o pagprosesyon ng mga imahe ng mga berhen. Ang pangalan ng patron nila ay Miraculous Medal. Medalya Milagrosa, kung tawagin. Eh dahil may nilakad kanina sila mama saka umulan, kaya hindi kami makapag-decide kanina kung makakasama kami. Pero sabi nila 9 a.m. daw ang umpisa ng prosesyon. Kaya tatry lang namin ni mama makahabol para makasama. Hindi pa talaga kami nakakasama doon. Eh dahil nag-aya yung kapatid ko, itry namin magpaunlak na sumama. Maka-experience lang. Kiraan po, ma-experience lang natin kung paano ang pagsama sa prosesyon. Sa dagat yun mga kagala ginaganap, bali kanya-kanyang bangka per sitio siguro. Ay, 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 sisiw. Uy! Aba! Nandun pa! Sa bahay! Ayan, tara mga kagala, samahan ninyo kami. Sana makaabot pa tayo. Ayan, ganito dito ang daan sa amin. Kapag umuulan ng magdamag or konti, mababa kasi ang lugar, saka maraming bukal. Ganyan kabaha agad ang tubig kapag umulan. Ew! May kalayo din mga kagala yung pupuntahan nating barangay. Siguro mga 20 minutes or 30 minutes dahil pag mabagal ka lang magpatakbo. Eh, ayoko naman talaga ng mabilis-bilis magpatakbo.
Kuya Lario. Nandito na tayo sa Barangay GRS mga kagala. Yan, nandito tayo sa pagitan ng school ng elementary at high school. Dito sa Barangay GRS mga kagala. Parting kanan high school, kaliwa elementary. Marami na ngayon pinagbago niya, elementary at high school. Pinalaki na nila at mas pinaganda ang school nila. Binabaybay na natin ang papuntang sentro ng Barangay GRS, puntang May Release. Mahirap dumaan dito. Pataas na ng pataas ang release. Masyado ng lubak-lubak. Kaya yung pagdaan dito ay hindi ko ma-perfect. Naiilang ako kasi madulas. <laughs> Yeah. Yun. Anong primero? Itong church ng Barangay GRS mga kagala. Parking kanan. Yan. Sa mga unang vlog ko dati, ayan, nandun na yan. Napakita ko na yan sa inyo. Sa mga dati kong vlog. Ngayon, tinatahak na natin ang parting daan papuntang Sitio Dos. Sa nasakupang barangay na nitong Barangay Catabangan proper natin pupuntahan ngayon. Ayan, madadaanan natin ngayon yung pangunahing pasyalan dito. Derlis Kubo Garden. Ayan, kung gusto niyo mag-unwind, mag-relax, makakita ng magagandang view dito lang sa Derlis Kubo Garden. Ito. Ayan siya. Pwede rin kayo ditong magpa-book kung gusto niyo mag-celebrate ng mga birthday, wedding, prenup, kung ano-ano pa man na family bonding, friends, ganyan. Pwede kayo dyan. Yep. Up, up. Oh, ho, ho. Oh, labot. Ang nakakatuwa dito mga kagala sa Bicol kasi kahit summer, makakaranas ka ng panahong umuulan. Hindi mo ganong feel ang tag-init. Ito yung namimiss ko dito sa amin sa Bicol. Kahit tag-init siya, may time na bibigyan ka pa rin ng ulan. Kaya kagabi sarap ng tulog namin, malamig.
Dito na tayo sa sentro ng Sitio Dos. Yan yung school nila, elementary, parting kaliwa. Serena Beach. Parting kaliwa, puntang Serena Beach at Crocodile Beach. Ayan, babaybayin mo tong lusungin na to, konting lusong. Ang ganda, di ba, oh? Nature. Tapos malamig. Malamig ang hulab ng paligid. May native na bahay dito, style parang bar. Yan, oh, sobrang palusong na ng palusong <laughs> habang patagal ng patagal. At kumukurbada ng konti. Hindi ka pwede magtrasira dito. Sasagitsit ka pababa. Tapos pagdating dito, may lubak. Medyo may putik. Yan. Hindi ko alam kung abot pa kami, pero try na lang namin. At least pumunta kami. Ayun, ayun. Sana abot. Yan, nandito na tayo sa sentro ng Barangay Catabangan Proper, mga kagala. Uy, parang abot pa yata kami. Parang nga ngayon pa lang yata lalabas yung mga tao. Uy, abot pa. Kuya, hindi pa nakakapagkurakol. Ay! <laughs> Sasama ka? Sorry, sorry. Ay, abot pa kami. Thank you, Lord. Ito na yung church ng Barangay Catabangan Proper, mga kagala. Park tayo dito. Baba ka, ma. Ayan, mga kagala. Welcome to Barangay Catabangan Proper. Ito yung church nila. Parking kaliwa. Hindi pa tapos yung mass. Dito tayo magpa-park muna. Hindi ko alam kung saan pwede mag-park talaga. Maingay para mag-start ulit ng motor. Mamaya na lang.
Ewan ko. Parang may katuwang man kami.
Pwede kaya dito mag-iwan na ng motor?
Ewan ko lang.
<laughs>
Naman.
Si Ate Lee, hindi ba nakikita?
Hindi. Hindi nga daw. Baka naandun sa loob.
Ayan, marami-rami din tao mga kagala. Siguro marami ang dadalo sa pagsama ng kurakol. Dito mga kagala, lahat naman ng mga tao dito fully vaccinated na. Kaya yung pagsama nila sa kurakol ay masigurado naman nila na safe. Saka sa bangka naman, hindi lahat ng tao yun magkakasama. Bukod-bukod ang bangka. Bawat sitio.
Kaya iba naman yung bangka na sasakyan din namin, iba yung bangka nila. Okay, nandito na tayo mga kagala sa barangay ng Catabangan Proper. Dito sa sentro. Dito lang tayo nagpark sa gilid. Kasi para mamay madali kong kunin. Tinatapos pa naman yung mass, kaya maghihintay-hintay pa tayo ng ilang minuto. Tingnan natin ang ating mga kasama. Ayan. Masaya dito pag piyesta mga kagala. Kaya nga lang dahil nga hindi pa naman open ngayon at pandemic pa, hindi pa totally tayong kaluwagan. Para mga sasayawan, mga piyesta-piyesta. Kaya ayan, wala sila ngayong piyesta. Totaling piyesta. Procession lang. At least unti-unting nabubuhay yung ating kinaugaliang tuwing Mayo nagdadaos ng mga prosesyon. Hintayin natin matapos ang misa. Papunta na tayo ngayon sa bangka na aming sasakyan. Hinahanap lang namin. Mag-uumpisa na yung kanilang tinatawag na karakol.
Parang ayaw ko na sumama, Kuya Juan.
Bakit? Takot yung kapatid ko sumama sa mga ganitong prosesyon, mga kagala. Pero bukod-bukod naman siya ng bangka. Ayan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Na 10 bangka din pala.
Hindi na kami ni Uso sasama. Takot naman ako umano.
Tara na, nandito na tayo. Sumama ka na.
Tingnan mo naman ang hahawa. Baka tayo mahulog.
Ako, kuya. Ngayon lang ako yung makasama. Pasamahin mo na ako. <laughs> Tayo, kung dami na natin. Alisin mo na yan, alisin mo na yan. Baba mo muna, ulay. Tatanggalin muna nila yung tulayan kasi limitado lang yung dapat pasamahin.
Ko kaya hindi nakasama nito. Nakasama ko hindi ano to. Parang nung kami ni na maingat ni na Ining. Nagsama kami dati.
And tara, let's, nandito na tayo sa loob ng bangka.
Pasimulan na tayo, Bet. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sa iyo. Ikaw pinagpala sa babae at pinagpala. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Nasali yan sa basketball.
May basaan pala talaga dito. Ah, first time ko lang mga kagala na experience to. First time lang natin. Buti na lang nakaabot tayo kanina, hindi pa sila nakakaalis. Parang piyesta din ng San Juan kasi nagbabasaan din sila. Ganun pala yun. Ngayon lang ulit na ulit yung karakol nila. Tinatawag na procession kasi nga ngayon lang ulit lumuwag yung panahon. Kaya abot saan lang to? Yun. Eh, ito kasi pantalan to eh. Sinundan pa nun mga kagala. Pantalan kasi yung puti na yung nakikita ninyo. Likod niyan bago tayok na. Abot lang daw dun yung karakol na ginagawa natin ngayon. Puti na yun. Kaya lampas na tayo sa pantalan. Oo nga no, bago tayok na to. Tapat na yun, no. Ayun, kasi yung pantalan side na yun. Ang layo din, no. Balik na tayo. Nasa tapat na tayo ng bago tayok. Paikot na tayo pabalik. Ang saya, at least na-experience natin yung ganito. Binigyan tayo ng makulimlim lang na panahon, hindi masyadong mainit. Parang binlas lang niya kanina yung pag-alis natin. Ah, thank you, Lord.
Kuya, yun. Dito. Dito. Ay.
Kita-kits mamaya mga kagala pagbalik, paikot na tayo. Abot na lang dito yung ano nila. Karakol nilang tinatawag or yung posisyon ng imahe ng kanilang patron. Hey, nakabalik na ulit kami. <laughs> Sa experience. Thank you, Lord, sa magandang panahon. <laughs> Up. Yep. Thank you. Kumusta ka? <laughs> Hi. Thank you, Lord. Thank you, Nigi. Ano, tara na?
Tayo na na. Tara, Mel. Hindi tayo nagkainan.
Tara. Gi! Masaya? Masaya? Ayan, pauwi na kami. Thank you, Lord. Naka-experience kami sumama sa kanilang tinatawag na karakol dito sa Barangay Catabangan proper. Ayan, tara let's mga kagala. Uwi na tayo. Ayan, ito yung church nila. Thank you po.
Shoutout kay Kapitan Radi Sandagon sa masarap na lunch at sa pag-entertain niya sa amin. <laughs> Doon pa talaga kami pinakain sa ano, sa loob ng pinakang opisina nila sa mismong barangay. Thank you sa mainit na pagtanggap. Uwi na tayo mga kagala ngayon kasi baka tayo abutin ulit ng malakas na ulan. Masaya naman, parang piyesta rin siya ng ano, San Juan. <laughs> Kasi nagbabasaan ng mga tao. <laughs> Tapos, ayun, siguro yung malalaking bangka, may 10, yung talagang malalaki na tinatawag nilang basnig. May 10 ganun, bukod doon sa maliliit na bangka na sumama rin at nakidalo, nakiisa para sa prosesyon. Okay mga kagala, thank you so much. Hanggang dito na lang mga kagala nagtatapos ang aking vlog para sa pag-share ko sa inyo ng pagsama natin sa tinatawag na karakol. Nagpapaalam na rin ako, pauwi na kami ni Mama. <laughs> Yep. Thank you so much for watching. See you on my next vlog mga kagala. Bye-bye. Ingat kayo palagi.